Magandang araw mga bossing. Try natin tong barrel ni Sir Michael. Yan. Barrel lang po, uh, tatry lang natin. Yan. S P M C, ilalagay niya po sa S P M C. Dahil yung unit po na pinadala ko sa kanya, uh, medyo hindi daw okay yung groupings ngayon. Pinalitan natin ng bago yung barrel. Pinadala niya sa akin yung barrel. Ngayon, pinalitan po ni maker ng bagong barrel. Yan. Pero yung silencer, yun pa rin yung silencer ni Sir Michael. Ngayon, try natin kung okay na bago padala. Ah, ginagamitan kasi ng hand pump ni Sir. Pero yung unit niya C O two. Yan, walang tama. Yan, nilagay na natin sa P C P. Yan, ang laman niyan galing sa hand pump. Hindi na C O two. Oxygen na po yung laman niyan mga bossing. D C Mag, tinanggal ko sa woodstock para hindi magasgasan yung... Yan, try natin. Astro muna tayo mga bossing. Ah, mag, magbibigay ako ng konting tip mga bossing sa pagtono at ano, anong magandang tono sa paghunting. Saan tumama? So, hindi ko makita kung saan tumama. Medyo malabo yung karton. Ah, yun, sa gitna. Pangatlo. Pangapat. Ayun, dito na. Panglima. Yan, five shots. Sir Michael. Ayun. Okay na siya tumama, sir. Yan, iisang butas lang. Pag pinasok yung intutro, lalaki pa yan. Yan. Okay na po, sir. Yan, tirnayin na natin para sigurado bago padala. Ah, Astro yan, gamit ko, sir. Sa Meteor, try natin. Alam ko maganda din to tumama sa Meteor. Taas natin ng konti. Sumobra. Yan. Saktong higpit lang para hindi magasgas yung tangke. Yan, tumaas lang siya ng konti. Yun, isang butas lang. Yun, isang butas lang. Yun, isang butas lang. Pakita natin.
Ayan siya, Sir Mike. Ayan. Astro and Meteor, maganda siya tumama. Yan, hindi na po C O two yung gamit natin, sir. Dahil gagamitan nyo ng hand pump, trinay natin dito sa G C Mag. Ang pagtotono, ang magandang tono sa P C P kung mag-hunting ka lang mga bossing, eight hundred twenty to eight fifty yan. Yan, sa, sa hunting. Bakit ko nasabing maganda yung eight twenty and eight fifty F P S? May impact yan pag tinamaan yung ibon. Pag tinamaan yung ibon o yung target mo, diretso, diretso baba yan, diretso baksak. Kung ang tune ng unit mo, ah, nine hundred to nine fifty pataas, pag tinamaan mo yung ibon, sa sobrang lakas ng unit mo, mabilis tumagos yung bala, nagugulat yung ibon, nawawala yung impact sa katawan ng ibon, ah, nakakalipad pa ng konti, hindi alam ng ibon na tinamaan siya. Ah, tinamaan mo nga siya, makakalipad ng konti, tapos konti, konti-konti bumabaksak yan. Ngayon, mahihirapan kang maghanap dun sa ibon dahil hindi siya diretso baksak. Yan, hindi kagaya ng eight twenty, eight fifty, sakto lang yung lakas niya pagdating sa P C P, may impact pa. Pag tinamaan yung ibon, diretso laglag. Hindi kagaya ng sobrang bilis, mabilis tumagos sa katawan ng ibon, nagugulat, nakakalipad pa, nakakalayo pa. Ngayon, sa competition, kung mako-competition ka, eight fifty to one thousand, ayan ang maganda. Yan, dahil di ka naman nag-hunting, target, paper target lang yung, ah, tinitira mo, maganda yung eight, nine hundred to one thousand. Matatag sa hangin yun. Yan. Ngayon, kung wala kang pagkrono, paano mo masasabi na sakto, hindi overpower yung unit mo? Kunyari, may scope ka na, na nasa unit na, pumutok ka sa taas, silipin mo. Pag yung bala, nakita mo, patuwid, pababang ganon, yan, maganda yung tono ng unit mo. Yan. Pag binaril mo, makikita mo yung bala. Pag nakikita mo yung bala, mas okay pa yun kaysa dun sa medyo hindi mo napapansin yung bala. Nawawala yung impact, sobrang bilis na. Yan. Sumipat ka sa taas, barilin mo, makikita mo yung bala, tuwid. Ngayon, pag sinipat mo, nakita mo yung bala, pumutok, gumanon yung bala, gumanon siya pero bumalik. Parang nag paglabas sa sobrang bilis, nag-iiba ng direksyon, yun, overpower yun. Pero pag tinarget mo yun, nag-zero ka, twenty meters, uh, one all pa rin siya. Pag bumaril ka ng fifteen, ten meters, di ka natatama sa malapitan. Hindi kagaya ng mga eight fifty, eight twenty, kahit malapitan, tatama ka pa rin. Kasi yun, sobrang lakas, nag- nagwa-wild na yung bala.
Sinilip mo sa scope, gumaganon. Hindi na siya tuwid, gumaganon. Yan, parang gumaganon siya ng konti pero bumabalik. Pag malapitan, hindi ka tatama doon mga bossing. Yun, hindi maganda yun pag hunting. Ngayon, kagaya nito, okay na to mama. Gusto ko pang lakasan yung unit. Pakinggan mo kung sakto na sa'yo, na-try mo na din sinilip, uh, medyo okay, uh, tuwid siya. Gusto mo pa lakasan ng konti, wala kang chrono. Yan. Nakagato, okay tumama. Ngayon, mag-adjust ka sa power. Dalawang ikot. Ito yung adjustable power niya mga boss. Eh. Sundutin mo ng allen, ay mga butas yan. Iba-iba kasi meron dito, depende sa unit, G C Mag dito. Tusukin mo, igpitan mo, dalawang ikot. Uh, tinarget mo, hindi nagbago yung tama, yung groupings okay pa rin. Ayun, nag-ikot ka ulit, gusto mo pa lumakas, gusto mo pang mapalakas yung unit mo dahil nahihinaan ka, pakinggan mo yung tunog, lakasin mo. Ngayon, nag-iba yung, pa, yung groupings, nagbago. Uh, lumayo, lumalayo. Ngayon, bawas ka ng konti, bawas ka ng konti, hanggang makuha mo yung saktong tono ng gusto ng barrel. Yan, ganyan po. Yan. Uh, pag tinataasan mo, maganda pa rin, maganda pa rin. Tapos tinaasan mo, maganda pa rin. Tinaasan mo na naman, nag-iba ng tama, bawas ka ng konti. Ganun po. Uh, ibig sabihin, ayaw na ng barrel yung tune na lumalabas na hangin, sobrang lakas na, nagwa-wild na yung bala. Ganun lang po yung pagtono kahit wala kang chrono, basta may gato ka, yan, matotono mo ng maayos ang unit mo mga bossing. Yan, ito sir Michael, okay na po yung unit nyo. Yan, pwede ko nang padala, na-try ko na. Mayroon pang isang available G C Mag. Isa na lang, ito na lang po. Yan, tinanggal ko lang sa ano, gato. Available to mga bossing, nag-iisa na lang. Tinanggal ko sa woodstock para hindi po yung kahoy yung naipit sa gato minsan. Bumabakat yung ano, yung gato sa kahoy pag sobrang higpit. Ito, papadala ko ngayong araw, Sir Mike. Yan, S P M C barrel. Sige po mga bossing, sana may natutunan po kayo kahit konti sa mga sinare kong kaalaman tungkol sa pag-tune ng unit. Maraming salamat.